Oh my God, super ulan. Ha? Dili ra ko eh. Mutan-ar sa diri sa mga kabalayan. Ay!
Ha?
Tan-ar lang sa kabalayan. Ah, kanindot ba oy?
Dala, dito dun niya.
Ha?
Dala. Na.
Ayog lapok-lapok uy.
Na, mo alam ni.
Kay mga hupit taan ng imong bisyo ba?
Narami.
Hi. Oh my God.
Ha?
Hello.
Pwede na?
Ngari, ngari daw ko. Ay, sorry, sorry dong.
Ha?
Sorry, sorry. <laughs>
Ta. Ta. Ta.
Tulo daw diha kung sabi na diha.
Ano?
Nindot?
Eh.
Talaga ba?
No.
Hmm.
Na.
Na sila.
Na. Lindo.
Nindot ba ayon diha no?
Lindot no.
Yeah.
Ulo.
Ayo da sa lapok.
No.
Ngari ta sa kuan. Ari ta banda kay.
Ha?
To nga to una nga to.
No, no.
Una nga to. La kusog tubig nga ra no?
Ha?
Kusog tubig dira.
Uh, na, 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 ba? Ano pa din eh? Hello?
Ay. <laughs>
Diyan, makadire.
Lisod ba yung nakalapok man, no?
Hmm.
Ay ngari lang ta oy.
Ha?
Ngari lang ta. Mimi!
Mimi!
Mimi! Mimi! Dali ngari. Mimi!
Dine!
Dali.
Lapok dili dine.
Ari ta nung kay lapok din.
Dire?
Yeah.
Yay! Hello!
Hala, may gali kay wa pamingit-ngit no?
Hmm?
Hayag gihapon.
Ha?
Hayag pa gihapon. Pagi ako dai.
Na, dun eh.
Mimi, dali ari. Tara.
Asa ko nila dun eh. Dagan.
Ngari.
Nolo.
I
Go!
can't put your hands up my mind.
Dasa, mama! Na, ko, sa, dagat, to, ta, na, lahos, do.
Oh love. Dudong! Dudong, ano ra mo? <laughs> Kamo gyud.
Juni!
Hala, kalapok na. Dili ay. <laughs>
Lag na jud eh.
Yeah.
Ay saba si nang gida. Da.
Ay, samok. Ah!
Lo.
Wala ka na bangag eh. Samok ka na bangag.
Bungog.
Na bangag.
Bungog ko.
Bangag.
Bangag. Bangag. Bangag na yan.
Na bangag.
Sa. Ala, bangag.
Ayaw da kay mahug ka sa bangag.
Di ko.